Naging mainit ang usapan sa pagitan ng dating senador at kilalang boksingerong Pilipino na si Manny Pacquiao at ang dalawang beses na gintong medalist na si Carlos Yulo. Ipinahayag ni Pacquiao ang kanyang saloobin sa mga aksyon ni Yulo na itinuturing na pambabastos at pagtalikod sa kanyang mga magulang. Ayon kay Pacquiao, labis siyang dismayado sa naging asal ni Carlos, lalo na sa mga pagkakataong ipinakita ito sa publiko. Isang malaking bahagi ng usapan ay ang hindi pagkakaintindihan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang mga magulang, sina Angelica at Mark Andrew Yulo. Naunang nagbigay ng payo si Aling Dionisia, ang ina ni Manny Pacquiao, na humiling na makipag-ayos si Carlos sa kanyang mga magulang habang may pagkakataon pa. Sa kabila ng mga suhestyon at pangaral, tila hindi pinansin ni Carlos ang mga ito at nagpatuloy sa kanyang desisyon na lumayo sa kanyang pamilya. Ayon sa mga ulat, mas pinili ni Carlos na makinig sa kanyang girlfriend na si Chloe San Jose kaysa sa mga payo mula sa kanyang pamilya. Dahil dito, nagdesisyon si Pacquiao na ipahayag ang kanyang opinyon. Sa kanyang pahayag, binalaan niya si Carlos na ang mga ipinapakita niyang ugali ay hindi magandang halimbawa, lalo na para sa mga kabataan na humahanga sa kanya. Bilang isang idolo sa larangan ng boxing at tagumpay, nagbigay si Pacquiao ng matinding mensahe na ang tagumpay ay hindi lamang nakabase sa mga medalyang nakuha kundi sa respeto at pagmamahal sa pamilya. Aniya, hindi nararapat na makamit ni Carlos ang gintong medalya kung hindi siya may pusong ginintuan para sa kanyang mga magulang. Binanggit niya na mahalaga ang pagkilala sa mga tao na tumulong at naging bahagi ng kanyang pag-unlad. Malamang na ito ang nagbigay ng hamon kay Carlos na pag-isipan ang kanyang mga desisyon at ang epekto nito sa kanyang mga magulang at sa kanyang karera. Kung magpapatuloy siya sa kanyang kasalukuyang landas, posibleng maapektuhan hindi lamang ang kanyang relasyon sa pamilya kundi pati na rin ang kanyang reputasyon sa mata ng publiko. Sa mga ganitong pagkakataon, mahalaga ang pagkakaroon ng malasakit at paggalang sa pamilya. Sinasalamin nito ang tunay na halaga ng isang tao. Ipinapakita ni Pacquiao na ang pagiging matagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga medalya o tropeyo, kundi sa kakayahang pahalagahan ang mga tao sa paligid at ang mga sakripisyo na kanilang ginawa para sa ating tagumpay. Sa kanyang pahayag, nagbigay si Pacquiao ng matibay na mensahe sa mga kabataan na dapat silang maging mapanuri sa kanilang mga desisyon at alalahanin ang kanilang mga magulang. Ang respeto sa pamilya ay isang mahalagang pundasyon ng pagkatao at ito ang nagbibigay sa atin ng katatagan sa harap ng mga pagsubok. Ang lahat ng ito ay nagsilbing paalala kay Carlos Yulo na sa kabila ng kanyang mga tagumpay, hindi niya dapat kalimutan ang mga taong nag-alay ng kanilang buhay para sa kanyang mga pangarap.
Ang tunay na halaga ng tagumpay ay nasa kung paano natin tratuhin ang ating mga mahal sa buhay at kung paano natin pinapahalagahan ang mga aral na ibinibigay nila sa atin. Sa huli, inaasahang makikinig si Carlos Yulo sa mga mensahe ng mga taong nagmamalasakit sa kanya at sana ay magtagumpay siya sa pag-aayos ng kanyang relasyon sa kanyang pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?